Minaliit po na si Jinggoy Estrada si General Torre ang pagkaka-appoint sa kanya bilang bagong PNP chief. Bakit daw kaya? Dismayado daw siya sa pagkakaupo nga or pagkakatalaga nga na itong si General Torre. Ngayon lang daw tayo magkakaroon ng aroganteng PNP chief. Yan, ang tingin mo sa mga taong nagtatrabaho ng maayos, sa mga taong hindi mo kayang hawakan sa liig, sa mga taong hindi mo kayang manipulahin. Arogante ang tingin nyo. <laughs> Ngayon tuloy, dahil sa mga pahayag na ito na si Jinggoy Estrada, naglalabasan ngayon yung mga dapat lumabas at malaman ng taong bayan tungkol sa mga Estrada, tungkol sa kaso mo, Mr. Jinggoy Estrada. Huwag po kasi kayong masyadong or huwag niyong sisinuhin, huwag niyong mamaliitin yung mga nasa paligid niyo. Lalo't hindi naman kayo talaga kalakihan at marami kayong mga dapat panagutan sa ating bansa. Hindi ba nakakahiya yung mga ganitong klaseng senator? Nakakahiya. Ngayon, may lumalabas pong balita na kuno nga, ito yon. Tila ba pinatunayan daw natin si Jinggoy Estrada na siya ay isang tiwali. Anyway, hindi na kasi yan talaga malaking katanungan. Matagal nang alam ng taong bayan kung anong klase ang mga katulad ni Jinggoy Estrada. Matagal na pong alam yan. Kaya nga nagtataka tayo kung paanong naluluklok pa rin ang mga katulad nila. 'Diba? Kapag lumabas ang hatol na guilty at si Nicolas Torre daw ang chief of police, sakali nga yung mga kaso na si Jinggoy Estrada, sana daw ay manlaban atong si Jinggoy na unggoy. <laughs> Yan kasi daw ang kinatatakutan. Hindi kayang manipulahin, hindi kayang hawakan sa liig, hindi kayang makipag-negotiate ng mga katulad ni Jinggoy sa isang maprinsipyo at nasa katotohanan na si General Torre. Eto yon, natuwa ako sa sinabi ni Jinggoy Estrada tungkol kay General Nick Torre. Kinumpirma niya na hindi niya hawak si General Torre. Hindi niya hawak, kaya ganyan ang kanyang reaction. Yun pala yun. Good luck.